Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Personal talaga, I feel like Time din talaga yung pinaka song na personal for my situation right now. Yun nga, katulad ng sabi ko, mas ano, parang pressured ako, ganon yung nafe-feel ko. Parang lagi ko nilook forward, kailan kaya yung time na feeling ko medyo parang hinga ka or hindi kayo parang all over the place yung utak mo. Kasi parang feeling ko ano eh, malaki masyado yung kailangan kong habulin or responsibility ko with syempre my family and myself. Parang masyado ako nahuli kasi wala naman akong resources dati.